Sinabi ko po yan, madami tayong mga kababayan. Ang ginawa po nila, nagpadala sa sarili ng account, ang ginamit na pangalan, Batman. Eh, pumasok po yung pinadala eh. Kahit kay Batman, kay Superman, kay Wonder Woman, ang pangalan ng account. Basta parehas ang account number. So anong ginawa sa akin? Ang ginawa, same account number, pero pinalitan po ang account name. Pangalan ko ang nilagay. At pagkatapos, naglagay ng K Y dahil hindi tatanggapin ng, trans- ng pag-transfer kung hindi maglalagay ng state o ano yung mismong lugar na doon nakatira yung mismong tao. Kaya may K Y po. Very crucial yung K Y na yan. Ngayon po, tingnan nyo. Yan pong mga accounts na yan, ang ginawa, nagpadala po sila ng bank history. Tingnan niyo po yung bank history. Yan po ang bank history. Yan pong bank history, ibig sabihin, nagpadala na one hundred, one hundred, at pagkatapos kung magkano ang natitira, nakakita na ba kayo? Na matagal na pala ako may account, ang laman po ng account, five hundred dollars lang o four hundred. Kasi one hundred dollars plus one hundred dollars, that's two hundred. Yan po ang natitirang balance. Oh. May natitirang balance po mamaya sa susunod. May natitirang balance which is two hundred seventy-six dollars. Yun na lang ang natitira. Ibig sabihin, kabubukas lang, two hundred seventy-six. So, lumalabas four hundred seventy-six dollars lang na nandun sa account na yan. Pero ito po, ito po ay summary o yung bank record. Sino ba nakakakuha ng bank record? Hindi ba yung may-ari ng account? So hindi po ako yun. Sila ang nakakuha ng record eh. Ngayon, tingnan niyo po. Para patunayan, at ito po, tinamper ito. Yung papel na, yan po nakikita niyo sa screen, tampered po yan. Bakit? Ang ginawa po nila, pinatunayan kunyari dito na nakapagpadala sa aking account. Pero kanina po pinakita ko sa inyo, hindi ba, ang nakalagay lang doon, pangalan ko at saka address. Bakit po dito ngayon, nagkaroon ng pangalan ko, binigyan ako ng social security number? Doon po ba, sa pinakita kong dalawang tig one hundred kanina, siyempre po kung yun ang transmission, yun napapadala. Dapat kung talaga may ibang hinihingi na impormasyon, maglalagay ng impormasyon. Wala pong pinakita. Nilagyan po ako ng social security number. Ano pong ibig sabihin yan? Sa mga nakapunta na po sa Amerika, o nakatira sa Amerika, o nanunood ng mga American citizen natin, na dating mga kababayan, na ngayon yung mga American, ang social security number po ay ini-issue lang sa mga Amerikano o kung, sa, kung ikaw ay permanent resident ng Amerika. So binigyan po ako ng social security number para lang palabasin na ako ay nasa Amerika o galing sa Amerika o nakatira o isang citizen ng Amerika kahit hindi pa nakakarating. Mali pa nga po ang nilagay na social security number eh. Ang social security number ng Amerika, siyam. Walo po yan eh. Hindi po nila kinumpleto para hindi matrace kung sino yung may-ari ng social security number. At tingnan niyo po yung social security number. Alam niyo po ba sa Amerika, yung first three digits represent the state? Yung first three, three, three digits po ng security number na yan ay sa main U S A.
So, pag mula sa Kentucky, napunta na ako sa Maine, U S A. Ang Maine po ay isang estado ng Amerika. Nilagay po rin yan, yung Social Security Number. Pagkatapos, hindi ko po alam kung ano ibig sabihin ng, ng T R N or whatever. So, at tatandaan nyo, ang Social Security Number sa Amerika ay highly, highly confidential. Secret yon, personal yon. Dahil sa Amerika, napaka-importante yung Social Security Number. May bangko ba na magre-reflect ng Social Security Number ng isang tao? Kahit sa buong mundo? Kahit na magpadala sa Pilipinas eh, hindi magre-reflect ang bangko natin na may Social Security Number yung mismong tao yan. Alam mong tinamper. Nilagay yung Social Security Number. Gagawa na rin lang ng kasinungalingan, hindi pa inayos, hindi pa pinerfect. Ngayon, sino po ba ang nagpadala ng account na yan? <clears throat> Diyan po tayo dumako sa pinaka-importanteng katanungan. Na, bago po muna pala yon. So, ang ginawa ng mga kababayan natin, nagpadala ng account. At meron po nagpadala din sa U A E. Nakita po namin sa Facebook. Nagpadala na sa U A E, ginamit po yung account number. This time, hindi pangalan ko ang nila, nireflect nung mismo nagpadala. Yan po ang nilagay na pangalan. Tanong po natin, same account numbers po yan, yung dalawang account na yan na binanggit sa press con. Tingnan niyo po, pumasok ba o hindi ang, transmi-, ang pag-transfer ng account sa, ng pera? Successful po eh. So ano ibig sabihin? Either hindi ko account or account nung naandyan na tao. Kung i-deny po niyan, o di ganun pala kadali na magpadala sa account, basta hindi mo pang, kahit hindi mo pangalan, basta parehas ang account number. Pumasok po eh. Successful. Sayang yun na ipadala. Dalawang fifty dollars, magkano po ba yun? fifty dollars yata. fifty dollars. Pinadala sa mula sa U A E. Nakita po natin sa Facebook yan. Eh pwede pala magpadala eh. Kahit na hindi sa yung pong ibig ko sabihin, kung kay Batman, Superman, Wonder Woman pumapasok, ay sa pangalan ng tao, pumapasok sa same account. Ngayon po, sino po ba talaga ang nag, uh, ang, sabi po kasi, isang supporter, maliwanag na maliwanag, isang supporter at volunteer ang nagdeposito para lang siguraduhin at alamin na may account ako. Supporter o volunteer. Exact words po yan. Supporter o volunteer. Tingnan niyo po itong papakita ko ngayon sa inyo. Ito po yung pinakitang dokumento, hindi kasi na-erase. Swerte naman. Talagang binabi, binabi, binibiyayaan pa po ako ng Panginoon Diyos. Ayan po, oh. Jaleo Consulting L L C ang nagpadala.
Alam niyo po, nung makita ko po yan, ako po'y kinilabutan. Sapagkat isa lang ang pumasok sa akin bilang namumuno ng COMELEC. This is direct intervention sa election ng Pilipinas ng isang foreign entity. Bawal na bawal po yan. Ito po ang challenge ko sa lahat ng mga kababayan natin. Ito po ay direct intervention ng isang foreign entity sa ating halalan. Kahit pa sabihin nyo, hindi araw ng eleksyon, komisyon ng eleksyon, ang pinuno nito ang, ang inaakusahan, minamaniobra, foreign entity, hindi tao. Jaleo Consulting uh, L L C. Yan po yung balance, two hundred seventy-six point four one. Ngayon, alamin natin, dadako po tayo dyan sa dapat mag, ma, na bagay na hinihintay ng sambayanan. Sino ang nasa likod ng pag-open ng accounts o pag, pagde-deposit para palabasin ang account ko yon? Gusto ko munang sabihin sa inyo, yan po ay violation ng anti-money laundering ng Amerika. Law. Ganyan sila kahigpit. Kaya po ako sumulat na ngayong araw na to sa U S D O J upang i-report ang bagay na yan. Sapagkat maliban sa anti-money laundering, yan po ay bank fraud at yan po ay identity theft na pinaparusahan ng mahigpit sa Amerika. At dahil may involved na American company, sinabi ko sa U S D O J, marapat po sana na maisama nyo yan sa inyong iniimbestigahan din dahil money laundering po ang pinapalabas dito. Ngayon, ang may-ari po niyang, ng, ang may-ari po ng uh, company na yan, na Jaleo, ay isang nagngangalang Jose A. Herrera. Hindi po siya Filipino. Hindi po siya Filipino, Jose A. Herrera. Ayan po, lahat ng paprepresent ko sa inyo, nakuha po natin yan sa internet. Available sa internet. Hindi ko po yan gawa-gawa. Available yan. Lahat po, makikita niyo yung source, pwede niyo po i-verify lahat. So, yan po ay pag-aari ni Jose Herrera na ang address ay Miami, Florida. Madami makaka, madami magsasabi, Miami, para narinig ko na yon, Miami, Florida. Ngayon po, siyempre, kaya kailangan alamin natin, sino ba si Jose Herrera? A. Herrera. Ay bigla pong sumulpot na si Jose A. Herrera ay director din ng Albatross Technologies Corporation. Albatross Technologies Corporation. So, ibig sabihin, connected din pala siya dyan. For your information, siya po isang attorney at law. Okay? So, siya rin po pala ay connected sa Albatross Technologies. Makikita niyo po lahat. Ngayon, ang address po ng Albatross Technologies ay number twenty-six, Pine Road, Belleville Street, Saint Michael, Saint Mark Michael, Barbados. Hindi ko nga po alam kung saan yung Barbados. Yan po yung exact address. Eh siyempre, kagagaling naman ng staff ko, ni-research yung address.
Sana po masagot tong katanungan ko pong ito. Wala po akong ibinibintang. Bakit po ba naman ang address ng Barbados, ang address sa Barbados, ang address na number twenty-six ng, uh, ng uh, company na sinasabi ko ay parehas sa address ng company na dati nating provider? Parehas na parehas po. Coincidence lang ba yan? Sana maipaliwanag sa atin. Bakit parehas ang address nila, nila? Isa lang ang konklusyon natin kapag ganyan, pero ayaw kong ako magawa ng konklusyon. Parehas po ang kanilang address. Pero hindi po ako nagsettle doon. Inalam ko pa, sino ba talaga yung Jose Herrera na yan? Eh, lawyer po pala ng dati nating provider eh. Nandyan din po. Mariresearch nyo. At ang pinaka-importante, father-in-law ng founder, ng one of the founders and owner ng dati nating provider. So kayo na po mag-research. Ako po, willing ako humarap sa kahit anong kaso. Okay lang po yon. Pero gusto ko po magkaroon ng kasagutan, bakit po nagli-lead sa iisang company lang? Alam niyo po, pag nakita niyo, ang dami po mga companies na attached, pero iisa ang main company. Makikita niyo po sa pinapakita ko lahat sa inyo. Yan po ay available online. Magre-research ka lang, magtsatsaga ka lang. Na tingnan-tingnan lahat yung mga kabit-kabit po na kabit-kabit po na yan. So siya po pala ay lawyer, nag-lawyer, nag-lawyer sa dati nating provider. Sana po magsalita sila, sana po i-deny nila yung sinasabi po natin. At meron po dyan na Spanish, naka-Espanyol eh. News po yun eh. Tinranslate po natin kasi may Google Translate eh. Ayan po, naka, makikita na yung isang tinatawag na Alfredo Anzola ay son-in-law nung Jose, nung isang uh, Jose A. Herrera. At kung sino ba si Anzola, kasama yung dalawa pang tao, sila po ay founders and owners ng ating dating, uh, dating provider. Ngayon po, gusto po natin alamin yung dalawang accounts. Hindi po ako nagsettle lang ng ganyan-ganyan. Paano ba talaga nagsimula yung dalawang accounts na yan? Tayo po ay nakipag-ugnayan sa pamamagitan ng email. Pinapakita po natin ngayon sa inyo sa Cayman National Bank. Cayman National Bank at saka po sa Scotia ba, Cayman Bank. Ina, tinanong po natin, pwede naman po pala, meron po pala silang ano eh, meron po pala silang uh, customer care. Pwede po kayo, kahit kayo, pwede po mag-inquire. Paano po ba mag-open ng account sa inyo? Sa dalawang bangkong yan, isa lang po ang sinagot nila sa akin. Makikita niyo po yung convo, yung conversation. Nagtatanong po ako, paano mag-open?
ng account. Hindi na po namin nireflect kung sa ano yung email ad kasi so paano? Ang sabi, madami requirements. Sa lahat, sa dalawang bangkong yan, isa lang po ang sinabi nila, you must be personally present in any of the branch or branches na mag-o-open ka ng account. Anong ibig sabihin? Hindi ka pala makakapag-open ng account online. Dapat pupunta ka mismo personally sa branch nila, kahit pa Cayman yan. Eh wala pa nga po akong travel sa Cayman eh. Wala po akong visa sa kung ano. Hindi ko nga po alam hanggang kanina kung saan yung Cayman, paano pumunta sa Cayman. So ibig sabihin, kinakailangan pumunta. O di siguro may ibang pumuntang tao kaya nakapag-open ng account. O baka may account na talagang naandon. So yan po ang sabi na, you must be personally be present. So ito po ang pinaka-importanteng tanong doon po mismo sa ginawa natin. Sabi po natin, ako po ba ay may account dyan? Sumasagot po eh. Yung mismong uh, customer care. Ako po ba ay may account sa inyo? Ah, sa pangalan ko, pati ito yung account number. Ano pong sagot? Kindly be informed that there is no account in our system under the name George Erwin Garcia. Ga- Gracia pa nga ang unang nilagay eh. Kaya po ako ay nagsumulat. Paki-correct nyo nga po, Gar- Gar- Garcia po ako ay Gracia. Kinorek. Garcia, no account on our record. Pati po doon sa Scotia, no account or name in our record sa aking pangalan. Sa kanila po yan. Ngayon, ang ginawa po natin kagabi, humihingi po kami ng certification. Baka pe pwedeng makahingi ng certification sa, sa kanila. Ano sagot nila? We only issue certification sa mga customer namin. Sa mga may account, sa account holders. Eh, hindi nga ako account holder, so hindi po ako makakakuha ng certification kung hindi yan lang na sinabi nila na hindi at wala akong account sa dalawang bangko na yan. Wala po akong account number sa dalawang bangko na yan. Ngayon po, kani-kanina lang, bago po ako bumaba, kaya medyo napalundag ang aking puso. <clears throat> Siyempre po, sinabihan ko ang, ang Miru. Ang inaakusa, galing sa inyo lahat ang pera sa mga accounts nyo dyan sa Korea. Alam nyo po, nag-issue ang anim na bangko. Papakita niya, papakita rin po dyan. Nag-issue ang anim na bangko sa Korea. Yung mga na, na sinabing accounts, na walang ganong account, fake ang lahat ng accounts na yan sa Korea. Ibig sabihin, yung lahat na nakalagay na pinanggalingan kuno ng mga pondo sa forty-nine, nagsabi, walang ganyang transaksyon, walang ganyang account name, walang ganyang klaseng account. At peke yung account na yan. Sila po lahat na nagsabi, yung mga bangko sa Korea. So, alam